Aries, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Player na malaswa magsalita ang iiwasan, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Gemini, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Cancer, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat Naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Leo, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Virgo, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat
Naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Gold na kulay ang dapat na iyong iiwasan dahil mabibigyan ka niya ng ikakatalo.
Libra, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikakatalo limampu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko ng hapon ay may ikakatalo na limampu't limang minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan.
at ang huling mga positibong oras ay alas otso na madilim, hanggang alas onse kinse ng umaga. May ikakatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay red at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Scorpio, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete ng umaga hanggang alas diyes singko ng umaga, may ikakatalo limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete na madilim, hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete singko may ikakatalo, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais na madilim, hanggang alas nuwebe diyes ng gabi, may ikakatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at mabibigyan ka niya na para malasin at matalo. Capricorn, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres ng umaga hanggang alas sais diyes may ikakatalo, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikakatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo.
Aquarius, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan, Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikakatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikakatalo na limampu't limang minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso na madilim, hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikakatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag ka muna magbabalato kung ikaw ay nananalo, kukuhanan ka ng oras na swerte at iwasan din ang player na mahilig magsalita ng kaberdehan at mapagmura. Pisces, pagpakiramdam ay buenas gawin ang pamamaraan. Na papano makakahakot ng perang panalo, at pag nasilat naman ay mag-relax na para ang naging panalo ay maiuwi ng masaya para kinabukasan ay may puhunan, Pisces. Sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikakatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro singko ng hapon at may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso na madilim, hanggang alas onse ng gabi may ikakatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay orange at kamalasan, ang kayang maibibigay sa iyo para ka matalo.